Pagbukas ng feature sa TikTok. Kumusta mga kaibigan? Ayos ba? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa video na to, matututunan mo magbukas ng feature sa TikTok. Kapapaskil mo lang ng video at napansin mong zero pa ang views. Pag-click mo sa insights, nalaman mong nakablock pala. May guidelines sa TikTok na nag-block, di mo alam bakit. Madalas to nangyayari, pati sa akin. Yung mga videos ko na pinopost, zero views. Pag nakita ko, kailangan kong mag-appeal para ma-release sa lahat. Paano ba ito gawin? Mag-click ako sa TikTok app. Nandito na ako sa profile ko, Mundo Paiva Teknolohiya. Click dito. Napapansin ng lahat na zero pa. Zero pa ang video, ibig sabihin walang views. Pag-click ko sa More Insights, nakita kong naka-block. Kaya lumalabas dito, di qualified para sa For You page. I-click mo para makita pa. Hinarang ng TikTok algorithm ang video mo. Paano ako mag-a-appeal nito? Leo, i-click mo rito sa taas, Appeal. I-click mo at hihiling ng bagong pagsusuri. Hindi algorithm, kundi tao ng TikTok ang manual na titingin at magpapasya base sa community guidelines. Ganito ang nangyayari sa akin. Kailangan kong mag-appeal para masuri nila at ma-release ang video sa lahat. I-click mo lang sa ibaba at i-send, guys. Natanggap na. Maghintay na lang tayo. Sa video na ato, natuto kang mag-appeal sa TikTok. May tanong ka? Ay, i-comment mo sa ibaba. Mag-subscribe para sa mas maraming tutorials. Hanggang dito na lang ako. Yakap, ingat kayo palagi. Salamat guys.